Balaan po, atin pong bibisitahin po ngayon yung ano, yung panibagong bubuksan po nating taniman yan. Sakay po tayo kay Galadgad, kasama po natin si Chong. Malapit lang po naman ito sa kalye din. Yan po spray na, Chong. Ating lilibutin laang.
At luto na pala pagkakain.
Ay, lutong-luto na nga po yan. Yan, ito po yung panibagong project natin. Lapit po pati sa kao. Ay, lutong-luto na nga oh. Medyo tabtabin lang ng kaunti, Chong.
Higit-higit na lang parang kahit.
Oo. Yan tayo iikot na sa ibabaw. Yan, ito po ang target ko. Ito magandang tubig. Oh. Ito po ang ating target na bagong tatamnan. Nababagay po. Kumbaga, uh, narito na lahat. Malapit sa tubig. Tubig. Malapit din po sa kawayanan. Ah, lutong-luto na ano, Chong. Papaano ko sa iyo kung alin yung mga pwede po bang obrahin. Ito po ang binabalak natin. Parang dito po sa baba dito, hindi dito magkakaig eh.
Ayun.
Lainan na rin ay.
Natatanggal lang ang gabi.
Ano nga ho malilinis dito?
Gabi.
Anong malalaking gabing ari?
Hindi na maganda po.
Saan nga ho maganda? Ito daw, pataas. Ano nga kalinisin? At pero natutuyo din po ang lupa, ano?
Ay, pero talagang bago kami bakit ng
Ah, ah. Ay igang-iga pala naman.
ba't yan ay talagang madudurog mo na.
Hindi pala ari dito ang pichay. Ay, ito pala nabagting din ng init. Ano po?
Tanghali, pero kahapon ay nakalong na.
Pabor nga ngayon itong tag-araw. Ah, kapal ng ating gagamitin kawayan pag dito tayo naggawa. Ano, madali lang ho ka itong linisan.
Dali lang. Hindi ang maganda. Kasi magabi.
Ari mga kawayan, ano? Ha?
Magabi.
Nito akin chinecheck ay yung lupa. Ayan, ang lalim na ng pagkabasa. Malalim na po, malalim na yung pagkabasa. Paano matatanggal ay mga ganito-ganito, ano?
Dali lang. Tagilid Wala, ganito na rin.
Sisimpanin. Parang hindi pala ho uubra ang ano, ang pichay dito. Wala ka daw po.
Pag hindi talaga uulan ay. Pero pag uulan ay,
Ang hinahabol ko po, kaya sa dito tayo tatanim, wala nang pitik, yung kulay itim na insekto. Doon sa akin, yung pagkakakapala ng pitik. Pitik nga ang tawag ng mga taga kabila. Masisimpan na rin, ano, chong, oh. Sa tabi na lang ho ilalagay. Mataas din na, malawak din ano.
malawak yan.
Tapos lahat ng gabi, maihagi sa tabi. Parang hindi ho pala ubra ang pichay.
Hindi yan lang.
Ah, bagay naman tayo magdidilig, ay lugi na tayo sa dilig nito. Bagay na bagay naman ito sa tag-ulan.
Pero bato dito ang pichay, mabuhabang.
Buha-buhangan na na po. Hindi, ang bala ko dito yung ano, ampalya o di kaya kamatis. Pataas ay, pataas. Pagkakamatisin kaya, madalang lang ang tudling. Sanlusong.
Akala ko nga naman ito piraso.
Ay, oh, hindi na.
Puro pa gano'n na.
Ang magiging problema dito ay gaano kalayo ang agwat.
Ay, wala kaya ng pamado ito.
Nang taba, ano, kahit nga ito hindi ko kita.
Kailangan ng tanim nito.
Gano'n nga kaya, ilang tudling kaya atin daw. Ara po estimate lang. Bagong bukas ay isa bilang tayo na hakbang paparoon.
Ito, diretso mo na sa tabi bago
Oh, tabi, ay hindi para tsong hindi na uubra dun sa malala. Pero pwede rin pala dun papailugan.
abay hanggang doon lang, huwag doon sa may, may galyang.
Oh.
Pag umulan doon na may tubig.
Yun nga ang problema dito ay pwede ho dun ampalya sa babang iyon. Gawa ho ng iyon ay madalang ang tanim ng ampalya, yung mga matubig dun sa ilalim. Ganda dito, safe sa hangin ba?
Doon na may tubig pa ang ilalim baka.
Baka yun ano. Hindi pala ito pwede. Na-imagine ko ay tam na ng pichay. Ilang tudling kaya ito? One, two, three. Kumbagay one, two, three. Estimate lang po ha, four. Ayan pala, kita sa niyog oh. One, one, two, three. Ikaapat din sa niyog. Apat. Walo. Yan na, pagkita ng niyog, halos para para sa walo. Ah, tapos dose. Di sa sa istudling. Yan, sili chong. Palagay sa suka, suka.
Ah, halang ito.
Ha?
Halang ito.
Oh.
Kahit ano itanim dito, eh, ano, bagay na bagay, ano.
Ay, kahit anong
Kahit talong, ah, pero ako sa... Ang kagandahan po nito, wala pang maninira talaga sa ganitong bagong bukas. Tarirek na tarirek.
kumanita at mag-ulanan ay ayos ay.
Ha?
At mag-ulanan, ayos pa rin.
Kahit umulan dito, magkakaari po.
Walang natapos kagad ito.
Ano ka maganda, papaganari ang, ano, papaganon talaga.
Oo, pa ano ito ang
Palusong ano. Yan, oh, i-harvestin mo na po. Kuha. Ang daming sili. Buhay na buhay ay. Tiyan mo ang halaman, kahit hindi alagaan pag nasa gubat ay, ano.
alagaan mo mo kung
Oo nga, alagaan mo pagkadami maninira.
hindi ano.
Yun, ari po.
Ay, magagalit sa abo, wala sa kukunan.
Ay, hindi po. Ito sa amin.
At ako pa nga ito sa
Ay, sa bagay, baka tinutukoy din, ano.
ha, dami ito.
Hmm.
Tapos natin eh.
Paano ho yung kawayan ng yan? Lilikda nga na lang.
What, bibigta naman ito?
Ano kaya?
Oo.
Maka, ay, pero malaking trabaho pa rin po ito.
Oo, nipis na nipis na meron sa kawayan.
Ha?
Manipis na yung kawayan.
Sisilban, sisilban na no.
Hmm, salba sa puno na.
Yan, maging problema po natin kawayan.
Pero maliit na malawak na.
Malawak din ho kaya.
Oo.
Straight pababa. Ang tudling, maganda. Na, nainit din ho naman din eh, ano.
Kahapon lang naman nawawala.
Ari pala kahit wahi lamang. Magkakaigi din eh. Parang wala pa hong mga maninira dito pag akong titingin. Alam mo, isa pong halamanan ay doon na natira ang maninira.
Puro bagay kamatis lang, hindi ang tatagsan lang yung daan lang.
Daan lang. Parang tanim ayap. Tanim sitaw. Ilang tray kaya ito? Isang tray, isang ano. One, two, three, four. Parang lilimang tray naman. Chong. Lilimang tray. Estimate ko. Hindi rin kaya sampu. Ang ganda sa likuran. Hindi rin pala ito kalawakan.
Baka hanggang dito lang sa pinututong ko.
Ang alin po ba?
Hanggang dito lang sa saka.
Ang tatamnan po ba? Ay, hanggang yan po ay, yan po yung sakop. Naay pa po ah, oh, sakop pa rin maliit na niyog ah, oh.
Ikaw pa ba yan?
Oo, sakop pa rin maliit yan, oh. Nahuli na nga lang ang anuhan.
Tatay mo nag-spray nito, no?
Oo, si tatay.
Nung ako nag-spray hanggang dito sa.
Lapnot ay ano. Ari, plano lang po, bahala na kung matutuloy.
Ay, anong ganda din. Talaga.
Ha? Ngayon tag-ulan ito maganda. Ay ngayon may
Oo, sa tagulan, no? Ano ganda.
parang hindi pala ari din ang pichay. Sabi ko pa man di pipichay anang ko.
Kahit anong tanong yung dati diyan.
Ano po?
Kahit anong tanong.
Kahit anong itanim. Di na tayo bababa. Titingin tayo dun, dun sa likod ng kawaran, chong dun. Titingin tayo dun. Kung yun na hindi nagtutubig. Maganda rin solar na rin. Pwede naman hong kawitan ng mga dahon ng niyog ah.
Oo, iwasan.
Oo, babawasan. Pag ginagawang halamanan. Pwede rin, ah, buhay naman ang niyog dito ah. Magkakaigi ho ka dito. Matubig ang ilalim nito, kadi ko kita. Hmm. Are po ang plano namin. Ano nga, basa pa.
Ah, basa pa, oh.
Hmm. Unahan daw. Basa.
Basa pa.
Ay ito nga hindi aring ano yun, latian eh. Hindi pwedeng tamnan ito ng gulay. Itong part dito.
Natining dito ang tubig sa sa ito.
Ha? Ha?
Ari, natining dito ang tubig.
Tining ano? Dapat ay doon talaga sa ibabaw. Ay, yan pala naman maki makipot din kaya. Ilang tray ay ano. Ginalag ng apat yan, lima.
Baka dito.
Hindi pala pwede sa ano. Ay, ari pwede. Saan pala ito, chong pwede. Gawa ho na yan ganyan mga burol. Saan pala yan, tamnan mo, pasok yan. At di itong ganitong mga mamasa-masa. Tukod. Simpleng tukod lang. Yung kukuha ko po manggalyang.
Ay,
Mm. Yan, ikagaya po nito, pwede dito ang ampalaya. Mm.
Ano nga kaya magaling dyan itanim? Magaling din itong din sa gilid ng kaway ng ari ang gulay. Umahina.
Ay, ito, napapatakan ng dahon.
Napapatakan ng dahon ano. Yun lang pala ang aking tinatarget. Basa pa chong, basa. Ah, bagay naman dito ang pipino. Ah. Ito ipasok sa pipino.
Pag pipino ay, at mahigit na nakawayan eh.
Makawayan. Hmm, ang problema natin. Ya, hirap din magdesisyon eh. Ano kaya kaya niyakag kita ay. Ay, di niya. Magkaigiho ka sa ganar. Parang tago ay ano. Ha?
Anong klase ng panay?
Ay, kumbaga ang palaya.
Wala kang ito, ito.
Ha?
Ayos lang ito.
Oo, ang, ang hangin pati dito ay tago ba? Pero maliit na rin ang tubig. Oh. Kubkuban, hinahabol ko dito malapit sa patubig.
Lagi ang pagdidilig.
Oo. Na, ito po ang hinahabol ko dito. Magandang patubig. Ganda ng mga area eh. Kailangan lang talaga yung kapital. Kailangan kapital ano, Chong?
Ay, hindi madaling magbibito. Ay, kapital nga. Yan.
Oo nga, kung may pira sana. Ito, eh, baka po naman ito hindi pasok ng tubig, ano? Itong tapat na ito, ano?
Dahil hindi ko pinapasok ng tubig kung maliit.
Sa kawayan, Chong. Ang tignan mo naman din ay yung kawayan na kukuhanin. May makukuha ko kaya dun. Doon sa ginagawang plat na nasa palayan. Meron din eh, palagay mo.
Hindi eh. Ayaw ka na lang. Basta di maliliit.
Agad, ano.
Eh, maita.
Yun ho ang hinahabol ko naman dito, malapit sa ano. Sa tubig, malapit sa kawayan.
Na, makukuha.
Hmm.
Hindi ang biro din ang manguha ng kawayan na.
Ha?
Ang panguha din ng kawayan, di biro-biro.
Aba, ay talagang malisadang ka pa ay. Ari po'y plano pala ang namin. Pero pag sa taba po ng lupa, pagkataba, ano?
Ah, mataba yun.
Daming kawayan.
Sila, may naawa ko paano itatanim doon ay. Lawak din ang
Kay Kagawad po yun.
awang ko.
Kagawad itog. Yun po, yun ay maganda rin. Gilid rin niya na ilog eh. Ngayon ay hinahanap talaga na magtatanim ay gilid ng ilog. Ta.
Pantilig ang tapos ng giro.
Parang hindi pa pwede din eh. Bala ko eh, dyan na kita papalipatin na eh.
Tuyo.
Eh, eh. Mama ko. Uy. Galit yung aso. <laughs>
Hindi nakabumuntot tayo, na ganun na eh. Pag hindi na.
Galit ano.
Mm.
Bahala na chong. Ano bala ko dyan ka papalipatin bukas. Ano kaya? Yaharap desisyon na yan, ano.